Good morning! Mag-study talaga tayo, day, kasi ilang araw na ako nag-absent sa school, mga inday, oy. Nagkaroon kasi ako ng tupak, day. Siguro, day, mga tatlong linggo yung tupak ko, day. Umaga pa lang yan, mga inday. After lunch, day, dinala ko muna dito si Bunso, day. Kawawa naman siya sa bahay, day. Nagligid-ligid lang, day ba? Insakto, mga inday, kasi mainit-init ang panahon, day ba? Hindi katulad nung nakaraan, day, na mainit pa naman yung refrigerator namin, day, kaysa labas, day, oy.
Ay.
Dito ko dinala si Bunso, day. Super lawak dito, day. Akala nyo, day, walang mga tao dyan, day. Mga bata meron, day. Sa sobrang lawak kasi, day, ay hindi mo makikita sa video, day. Unang nilaro ni Bunso, day, ay ito da talaga sa buhangin, day.
Walang kamatayang Anpanman. アンパンマンがここにある よ。ここも アン パンマン形に なるから。
Dito sa Japan, day, mga bata, day, pinapalaro talaga nilang buhangin, day.
Walang kamatayang Baikinman.
Ito mga laruan niya sa buhangin, day, pamana pa ito niya sa ate niya, day.
Ay, yung Anpanman. Ah, こ れ使うと ど うなる？
Ang mga bata dito, day, lalo na pag pinapaaral niyo yan ng kinder, day, ay pinapabayaan talaga ng teacher niya, day, na maglalaro ng buhangin, maglalaro ng tubig, maglalaro ng puti, kasama din yung mga teacher, day. Kinder one, two, three, day, ay puro lang talaga yan sila mga laro, day, at saka manner ang tinuturo nila dito, day.
前見て。
Itong ginagamit ni Bunso, day, ay pamana pa rin yan, day, sa kanyang ate, day.
前見て。前見て。
Araw ng Sabado yan, mga inday, so medyo marami-rami ang tao doon sa may sliding, day ba. Pero hindi ko muna siya pinapapunta doon, day. Kawawa naman kasi ito, day, kasi wala yung ate niya, day ba, kasi may piano lesson na kasi yung ate niya, day. Kapagod man maglaro-laro na sa mga bata, day, no, pero magtiis talaga, day, kasi ginawa man natin ang bata, day, oy. Sa lahat ng playground or koen, day, dito banda sa amin, day, ito talaga yung pinakagusto, day, kasi sobrang lawak niya, day ba. Pwede talaga kayo mag-picnic, pwede din kayo magtakbo-takbo, pwede kayo dito mag-practice ng bisikleta. May isi-share ako sa inyo, mga inday. Yung anak kong elementary, day, nahihilig siya lately sa paglalaro sa labas, lalo na doon sa school. Tapos hindi ko naman siya laging masamahan, mga day. Kaya sinabi ko sa ama niya na gusto ko siyang meron siyang mapaglibangan, day ba? Hindi yung panay laro na lang, day. Kaya tinanong ko siya, mga inday, kung anong gusto niya. Ang sabi niya, gusto niya matutong magpiano. Kaya sinabi ko sa ama niya na i-enroll natin siya sa piano lesson para naman hindi siya araw-araw naglalaro doon sa school. Kaya ngayong araw daw wala ang ate, si Bunso ay nag-iisang maglaro. Pagka-uwi, day, ay nako, nagutom ang bata, day, at saka yung gumawa ng bata, day, kakain muna kami ng apple, day. Tapos, day, ay nag-aral ako ulit, day, at dumating na ito, day, mga alas singko or mga alas siyete ata, day, nakalimutan na, day ba.
Tapos kararating lang niya galing sa piano lesson. Kasi pinapa-piano lesson namin siya para hindi siya nagagabi. Bye! Three days at ako hindi nakapasok. Dapat marami na akong mai-exam sa pagbalik ko kasi ikaw ang decide kung mag-i-exam ka ba or hindi. For example, hindi ka hindi ka pa ready tapos mag-i-exam ka, no? I-check yun ng teacher. Tapos oh, hindi ka hindi ka pumasa. So balik balik ka na naman. So mas boring doon sa school na mag-i-study ka ng gano'n, nakabantay yung teacher mo, hindi ka naman nila tuturuan na ganito ganyan, how to how to ganun. Kasi meron na ng textbook. Nakasulat na nga dyan lahat, yung step by step paano siya isulat at saka paano siya gawing sentence yung kanji na yun. Paano siya gagamitin sa test sentence, ganun.